Labing-anim na kahulugan ng kabaong sa panaginip. Una, nakakita ka ng kabaong sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na kailangan mo nang tapusin ang isang relasyon o kailangan mo nang mag-move on. Pangalawa, kung ikaw mismo ang nasa loob ng kabaong sa panaginip, ito ay nangangahulugan na nararamdaman mong naiiwan o nahihirapan ka sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Pangatlo, kung ang estranghero ay nasa loob ng kabaong sa panaginip, ito ay nangangahulugan na huwag kang magtitiwala agad sa isang tao na bago mo lang nakilala. Pang-apat, kung ang kaibigan mo ay nasa loob ng kabaong sa panaginip, ito ay nangangahulugan na namimiss mo ang iyong matalik na kaibigan dahil malayo kayo sa isa't isa. Panglima, kung ang magulang mo ay nasa loob ng kabaong sa panaginip, ito ay nangangahulugan na ikaw ay nag-aalala sa kalusugan o kalagayan ng iyong magulang. Pang-anim, kung ang kapatid mo ay nasa loob ng kabaong sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng hidwaan o hindi pagkakaintindihan sa pagitan mo at ng iyong kapatid. Pangpito, kung ang kamag-anak mo ay nasa loob ng kabaong sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng pangungulila sa isang kamag-anak o di kaya'y may mga hindi pagkakaayos sa pamilya. Pangwalo, kung ang kasamahan mo sa trabaho ay nasa loob ng kabaong sa panaginip, ito ay nangangahulugan na may kasamahan ka sa trabaho na sobrang naiinggit sa iyo. Pangsyam, hinahabol ka ng kabaong sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng takot sa pagbabago o pag-aalala sa mga bagay na hindi mo kayang kontrolin. Pangsampo, bumili ka ng kabaong sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng iyong pag-amin sa mga pagbabagong kailangang mangyari sa iyong buhay. Panglabing isa, lumang kabaong sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng nakaraan na hindi pa lubos na nalalampasan o mga alaala na bumabalik sa iyo. Panglabing dalawa, bagong kabaong sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng bagong simula o isang bagong yugto na darating sa iyong buhay. Panglabing tatlo, sirang kabaong sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga hindi natapos na bagay o hindi maayos na sitwasyon na kailangang ayusin. Panglabing apat, nasunog ang kabaong sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagwawakas ng isang bagay at simula ng isang bago gaya ng pagbabago o pag-renew. Panglabing lima, gintong kabaong sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kayamanan o tagumpay na nagmumula sa mga sakripisyo at pagsusumikap. Panglabing anim, kristal na kabaong sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mas malalim na pagninilay at pag-unawa sa iyong sarili, pati na rin sa mga emosyonal na issue. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.